Magandang, magandang gabi sa lahat ng gising pa. Kung handa na kayong makinig sa mga kwentong puno ng katatakutan, kababalaghan, at misteryoso, manatili lang dyan. Huwag pipikit, huwag titingin sa likod, dahil ang susunod na maririnig nyo ay maaaring maghatid ng takot hanggang sa inyong mga panaginip. Magsisimula na ang kwentong hinding-hindi nyo malilimutan. May mga magkakaibigan na sabik mag-unwind at mag-road trip. Ngayon naman, samahan natin sina Mayumi, James, Clarice at Catherine sa kanilang adventure patungong Baguio.
Uy! Tara Baguio! Para makapag-unwind naman tayo.
Tara, ako na mag-drive.
Kailan tayo aalis?
Mamaya na, syempre. Agad-agad?
Agad-agad?
Para masulit natin yung road trip. Diyos ko, daming satsat. Gusto naman. Sama ka rin, Kat, ah. Lagi ka na lang nagpapaiwan eh.
Oo, sasama ako.
Okay, it's settled. Impake na kayo.
Gabi na nang nakarating ang magkakaibigan sa Baguio. Habang nag-aayos ng gamit, ang magkakaibigan ay nagkwekwentuhan at nagtatawanan.
Hoy, alam nyo, ang swerte natin kay Mayor Montenegro.
Ay true, maayos din mga projects na pinopost ni Mayor.
Pero ano, alam niyo yung naging issue bago maging mayor si Mayor Montenegro?
Ha? Anong issue?
Wala pala kayo eh. Di niyo alam.
Kaya ikwento mo na.
Okay, so ganito yung nangyari. Nung eleksyon, ang talagang nanalo ay si Mayor Santos. Ngayon, nung oath-taking day na nila, hindi siya sumipot. So naghintay ang press ng ilang oras, tapos nung maggagabi na, labeled as missing na si Mayor.
So, paano siya naging missing?
Kasi nga, hindi na siya sumipot sa oath-taking. Tapos, may mga nag-report na rin na missing si Mayor.
Wala bang nakakaalam ko?
Uy, matulog na nga tayo. Gabi na eh. Inaantok na rin ako.
K J naman nito. Okay, good night guys.
Kinabukasan, nagsimula ng mag-ayos ng gamit ang magkakaibigan.
Iaandar ko na yung kotse para ready na tayong umalis.
So saan ang next destination natin?
Guys! Yung kotse!
Bakit?
Yung kotse! Nawawala!
Paano naman mawawala yung kotse?
Anong nangyayari? Anong nawawala?
Eh, yung kotse!
Yung kotse!
Nagsimula ng magkagulo ang magkakaibigan dahil sa misteryosong nangyayari.
Tama na. Maglakad na lang tayo. Tutal malapit lang naman to sa bayan.
Wait lang. Tawagan ko na lang yung malapit na station para hindi na tayo mapagod. I-report na rin natin yung nawawalang sasakyan.
Sinusubukan ni James na tawagan iyong pinakamalapit na istasyon ng pulis para masundo sila sa kinaroroonan nila. Ngunit nabigo sila.
Alam nyo, maglakad na lang tayo. Nagsasayang lang tayo dito ng oras eh.
Hindi matawagan ng mga magkakaibigan ang pinakamalapit na istasyon dahil nakapalibot sila sa isang liblib na lugar. Kaya't naisipan nilang maglakad na lang papunta sa pinakamalapit na bayan.
Teka lang guys, magpahinga muna tayo. Kasi masakit na paa ako.
Habang nagpapahinga ang magkakaibigan sa gilid ng daan, binalot ng katahimikan ang paligid. Wala kang maririnig kundi ang mahinang ihip ng hangin at mga kuliglig sa di kalayuan.
Okay ka lang, Gemma?
Ang sakit na talaga ng paa ko. Akala ko malapit lang iyong bayan.
Magpahinga muna tayo, Sirin. Baka sakaling may dumaan na sasakyan.
Pero te, bakit parang iba yung simoy ng hangin dito? Parang may something.
Kath, bakit parang ang tahimik mo naman?
Ah, wala lang. Pagod lang siguro.
Narinig niyo yun? Parang may kumaluskos sa likod ng mga puno.
Hay nako, baka pusang gala lang yan. Daming hayop dito sa Baguio eh.
O baka naman, yan yung multo na kumuha ng kotse natin.
Oops! Teka lang!
Alam nyo, hindi lang sa horror ang may multo. Minsan, sa pag-ibig din.
Huminga malalim, pumikit na muna.
Yung tipong iniwan ka na walang paliwanag.
Baka sakaling namamalikmat.
Yung nagparamdam,
Ba't nababahala?
nagpaasa,
Di ba't ako'y mag...
tapos bigla na lang nawala.
Kala ko'y payapa, boses mo'y tumatawag pa.
Na para bang multo,
Tinaon naman na ang lahat,
mag- magpaparamdam, pero sa dulo, iiwan ka lang din.
aking sukat. Ba't ba andito pa rin? Hirap na akong intindihin. Tanging panalangin, lubayan na sana.
Ikaw ba?
Dahil sa bawat tingin, mukha mo'y nakikita.
Minumulto ka pa rin ba ng past mo?
Mapunta ay anino mo'y kumakapit sa aking kamay.
O umaasa ka pa rin na babalik siya sa'yo?
Nililibing ng buhay pa.
Tandaan,
Hindi na makalaya, tinatalo mo ko bawat gabi. Wala mang nakikita, haplos mo'y ramdam pa rin sa dilim. Hindi na na nanaginip, hindi na ma makagising. Pasindi na ng ilaw,
hindi lahat bumabalik.
ng damdamin ko, ng damdamin ko. Hindi mo ba ako lisanin?
Speaking of pagbabalik,
Nagawa mo pa talagang magloko sa oras na to.
Pasensya ha, napakaseryoso ninyo kasi.
nagtawanan silang magkakaibigan, ngunit ang tawanan ay unti-unting napalitan ng katahimikan. Tila ba may malamig na hanging dumaan sa pagitan nila. Isang hanging hindi galing sa bundok, kundi parang may masamang ipinaparating ang hangin.
Guys, parang kailangan na natin ulit maglakad para makapunta na tayo sa station. Kasi mukhang maggagabi na eh.
Teka, may paparating na sasakyan!
Parahin ninyo!
Pinara ni James iyong sasakyan at nang tumigil ito, agad niyang nilapitan ang driver.
Magandang araw ho. Pwede po ba kaming makisakay? Kahit hanggang sa bayan lang po sana.
Sige lang, kasya naman kayo sa likod. Kahit iyong isa na lang dito sa harap.
Salamat po. Guys, tara na dito. Sasakay tayo ni Manong...
Ramil na lang.
Agad na sumakay ang magkakaibigan sa kotse. Ngunit hindi pa rin matanggal sa isipan ni Mayumi ang nangyari sa kotse nila.
Psst. Sa tingin ninyo, sino kayang kumuha ng kotse natin?
Kaya nga, ang galing naman nung magnanakaw at nagawa niyang nakawin yung kotse.
Ah, Manong, pwede po bang magtanong?
Oo, bakit?
Taga saan po kayo?
Ah, dyan lang sa malapit.
Ay.
Hindi napigilan ni Clarice na magkaroon ng masamang kutob sa driver, kaya sinabi niya ito kay Mayumi.
Te, parang may mali dito sa driver.
Anong ibig mo sabihin? Anong parang mali?
Kasi nga, 'di ba, malapit lang daw dito yung bahay ni Manong Ramil. Eh, halos wala ngang kabahayan dito eh.
Diyos ko, kung ano-ano na naman iniisip mo. Wala lang yan.
Sige, sabi mo yan.
Nanahimik muli ang magkakaibigan. Ngunit ang mga puso nila ay mabilis pa ring tumitibok.
Mga iho't iha, tigil muna tayo sa gilid ng bayan ha. Paubos na kasi yung gasolina.
Hala Manong, paano yan?
Manong, wala po bang malapit ng gasolinahan? Ang layo pa natin sa bayan eh.
Itigil ko muna saglit. Alam ko may pwede tayong pagkuhanan ng gasolina dito.
Te, parang may mali talaga.
Ano na naman?
Tignan mo kasi, halos walang kabahayan dito tapos makakahanap tayo ng gasolinahan.
Oh, ano naman? At least, magkakasama tayong lahat.
Sira ka ba? So sinasabi mong may mangyayaring masama?
Hindi! Ang importante lang sa akin ay magkakasama tayong lahat ng magkakaibigan.
Sabihan ko nga sila, James.
Teka, nasan si Kat? Hoy! Nasan si Kat?
Oh, tingnan mo. Dahil sa mga sinasabi mo, nawawala si Kath.
Ha? Anong nawawala?
Ay, Diyos mio, Marimar. Nandito ka lang pala, ang tahimik mo kasi.
O A mo naman te, nananahimik lang ako dahil ang ingay niyo ni Mayumi.
Grabe ka naman. Concern lang kasi ako.
Oh, nasaan naman si Gemma?
Ayun! Nasaan din si James?
Napaisip sila Clarice, Mayumi at Catherine nang mapansin nilang hindi na nila kasama sina James at Gemma.
Teka lang, kanina lang kasama natin sila ah.
Baka umihi lang o lumayo sandali.
Pero bakit ang tagal nila? Dapat kanina pa sila nakabalik.
Oh, bakit? Parang namomroblema kayo.
Manong, paano hindi mamomroblema? Inawawala iba namin kasama.
Sinamahan nila ako kanina para kumuha ng gas.
Ha? Eh ba't nandito na kayo tapos sila wala pa?
Ah, nahiwalay kasi sila sa akin kaya baka naligaw sila o baka pinili nilang hindi na bumalik.
Isa, dalawa, tatlo. Tatlo na lang sina Catherine, Mayumi at Clarice.
Mayumi, Catherine, parang may mali talaga.
Huwag nga tayong magpanik. Baka nga naligaw lang sila.
Pero te, paano kung hindi talaga sila naligaw?
Ano pa bang ibang dahilan bukod sa pagkakaligaw?
Marami te. Hindi tayo pamilyar sa lugar na to kaya baka may kababalaghan dito.
Kung ano-ano pumapasok sa isip niyo, baka guni-guni.
Hanapin kaya natin sila.
Paanong hahanapin eh walang katao-tao dito?
Hi guys!
Biglang dumating sila James at Gemma, kaya't nagtaka ang magkakaibigan.
Saan kayo nagpunta?
Naglibot-libot lang.
Akala ko ba sinamahan niyo si Manong Ramil para maghanap ng gasolinahan?
Ha? Hindi nga namin siya nakita eh.
E papaano?
Nandito pala kayo. Halina, nakahanda na ang sasakyan.
Nagdalawang isip pa ang tatlong babaeng magkakaibigan, maliban kina James at Gemma na agad sumakay.
Alam niyo, sakay na tayo. Delikado rin dito.
Eh, iba nga nararamdaman ko kay Manong driver. Ang lakas ng kutob ko na may hindi magandang mangyayari.
Sakay na tayo. Baka magtaka pa sila bakit wala pa tayo ron.
Nang makasakay ng lahat, tahimik ang biyahe papunta sa...
Parang iba nang pinupuntahan nito. Psst, te, iba na talaga.
Habang malalim sa pag-iisip si Mayumi, biglang ngumiti ang driver. At ito'y nakita nina Clarice.
Te, napansin mo ba yun? Bigla-bigla na lang ngumiti si Manong nung may binulong ka.
Hala! Oo nga no?
Alam nyo, ganyan na talaga siya simula nung bumalik kami ni James.
Nakasama niyo ba siya kanina?
Huh? Hindi no? Naghahanap kami ni James ng signal. Tapos naglibot-libot na rin.
So, hindi niyo talaga siya nakasama?
Hindi nga talaga. Tanong mo pa si James.
Habang nag-uusap ang magkakaibigang babae, napansin ni James ang bag sa gilid ng driver. Mukhang pamilyar ito sa kanya. Para bang nakita niya na ito noon. Agad siyang nagbigay ng senyales kay Mayumi. Ngunit napansin ito ni Manong Ramil.
Ano iyon, iho?
Ay, wala po. <clears throat> Malapit na po ba tayo sa bayan?
Malapit na, malapit na. Magsiayos na kayo at malapit na tayo.
Habang inaayos nila ang kanilang mga sarili, naalala ni Mayumi ang senyales ni James. Napansin din niya ang bag. Ngunit, pinili muna niyang tumahimik.
Sa wakas! Makakauwi na rin tayo!
Nakarating sila sa bayan, ngunit may kakaiba silang napansin. Tahimik ang paligid, malawak ang bayan, ngunit tila nilamon ito ng alikabok at buhangin. Maaaring matagal nang walang buhay na dumaan dito.
Oh, mga iho't iha, nandito na tayo.
Ito ba yung bayan na tinutukoy niyo, Clarice?
Parang hindi. Iba yung itsura niya sa Google Maps eh. Manong, bakit wala pong katao-tao dito? Maski tunog ng sasakyan o aso, wala po.
Maraming tao na nakatira dito noon.
Pero, ngayon po, Manong.
Kaunti lamang ang mga tao na nakatira o bumibisita rito.
Manong, saan po pwede tumuloy? Paggabi na rin po kasi.
Pwede ko kayo ihatid sa munisipyo kasi doon lang kasi ang may ilaw sa labas at loob.
Pwede naman.
Hindi ba't mas nakakatakot doon?
Ang mahalaga ay may matutuluyan tayo. Pagod na rin tayong lahat eh.
Hatid ko na kayo sa munisipyo, iiwan ko muna kayo, pero babalikan ko kayo bukas ng umaga.
Sige po, Manong. Salamat po.
Pagkatapos maihatid sila ni Manong Ramil, ay isa-isa silang nagsibabaan sa kotse.
Salamat po, Manong.
Ingat po.
Ito na nga ang dapat na mag-ingat. <laughs>
Ano po iyon?
Wala. Ang sabi ko, mag-iingat lang kayo. <laughs>
Parang kinalibutan ako doon ah.
Ha? Anong nakakakilabot dun? Ino-overthink mo na naman.
Tara na nga at nang makapagpahinga na tayo.
Kaya nga, inaantok na rin kasi ako.
Sigurado ba kayo dito? Papasok talaga tayo?
Oo, kaysa naman dito tayo sa labas matulog.
Wala na bang ibang lugar? Parang nakakatakot kasi sa loob.
Dito na tayo. Wala na tayong time para maghanap ng iba pang matutuluyan.
Pero
O ayan, wala na tayong choice.
James! Gemma, tara na!
Pagpasok ng magkakaibigan sa munisipyo, agad silang sinalubong ng masangsang na amoy. Amoy na tila galing sa matagal nang nabubulok. Magulo at madilim ang loob, nagkalat ang mga papel at nakasabit pa sa mga pader ang mga luma at kupas na poster ng eleksyon.
Anong lugar ito? Ang kalat! Makakatulog ba tayo ng maayos dito?
Huwag na tayong mag-inarte. Tara na, linisin muna natin yung mga kalat nang sa gayon, makapagpahinga na tayong lahat.
Kami na lang maglilinis ni James sa mga opisina.
Ah, uh, wait. Ako na lang maglilinis dyan.
Okay lang, te. Kahit kami na ni James. Di ba, James?
Oo, kami na bahala dito. Samahan mo na lang si Clarice kasi mukhang natatakot pa siya eh.
Um, ayaw niyo bang makipagpalitan na lang?
Ang kulit mo, te. Kami na kasi. Marami ring mga opisina dito. Baka mapagod ka lang kung mag-isa mo lang lilinisin lahat.
Ah, uh, sige, sige. Lagot.
Oh, yung iba dyan, maglinis din kayo.
Tara na, James. Para matapos na tayo kaagad. Ang daming nakakalat ah.
Oo nga, kaya start na tayo.
Nagsimula nang maglinis sila Gemma at James. Habang naglilinis sila, sinusundan naman sila ng tingin ni Catherine. Habang naglilinis sila, may nakita si James.
Ano itong mga litrato at dokumento?
Ano yan?
Hindi ko nga rin alam pero yung mga litrato parang yung dating nanalong mayor.
Ha? Bakit nandyan mga litrato niya?
Opisina niya ba to dati?
Hindi ata. Tingnan mo mga litrato. Parang ma...
Tapos na ba kayo dyan?
Agad-agad niligpit ni Gemma yung mga larawan at nagmadaling lumabas kasama si James.
Oh, nandyan na!
Bakit ang tagal ninyo?
May nakita kasi kaming mga larawan at dokumento sa opisina.
Anong nakita niyo?
Anong pinag-uusapan niyo dyan?
Kaya nga, sobrang importante ata nagkumpul-kumpulan kayo dyan.
Habang pinag-uusapan nila ang mga naganap kanina, biglang nagpatay sindi ang ilaw. At napansin din nilang may parang aninong pumasok sa loob ng kabilang opisina.
Anong nangyayari guys? Bakit patay sindi ang ilaw?
Kaya nga. At napansin niyo rin ba na may dumaan sa opisinang yun?
Puntahan kaya natin?
Tara, baka may taong pumasok.
Sama-sama silang pumasok sa opisina at pagkarating nila roon ay tumambad ang mga standee nilang magkakaibigan.
Bakit may standee tayo dito?
Kaya nga, at bakit walang standee si Kat?
Titingin na sana silang lahat kay Kath, pero bigla itong nawala.
Saan si Kat? Bakit bigla siyang nawala? Kat? Kat?
Habang hinahanap nila si Kath, biglang may nag-notif sa kanilang mga cellphone.
Ano to? May natanggap rin kayong notif?
Oo.
Sabay-sabay nilang binasa yung mensahe na nag-notif sa kanilang kanya-kanyang cellphone.
Basahin nga natin.
Nandito, yung
Nandito na ako, yung hinahanap ninyo.
Matapos nilang mabasa ang nilalaman ng mensahe, agad silang kinilabutan.
Anong nangyayari? Bakit ganito yung mensahe?
Nasaan ba si Kat?
Ang tagal niyo kong hinanap.
Welcome to San Isidro.